Ayan guys, nagluluto ako. Magandang hapon. Nagluluto ako ng saging na tapurok. <laughs> Wala tayong merienda. May tinapay dyan guys. Mas masarap itong saging. May biscuit, may chichirya. <laughs> Tapos ito lang yata ang walang tapurok ko. Dalawa. Ayun, karamihan may tapurok. Ayan na, kumulo na siya. Yung tubig. Idadagdagan ko lang yung ano guys, yung takuri, ay takuri, thermos kanina. Madali kasing lumamig ito. At gusto kong magkape ngayon guys kasi nga malamig. Umulan kanina, di ba? Umulan ng malakas kanina at may bagyo nga ngayon. Ay! Hala, hindi pa man pala luto. Baliktad ko na. Tapurok ang saging. Daghan pa oh. Ang ganda pa naman ng ano niya. Malaki. Pagkabunga. Marami pa guys. Yan, binalat-balatan ko na. Ito yung mukha niya. Ito yung mukha niya. Ito yung kasama niya guys. Mayroon pang hinog. Kaso lang nakakainis magbalat pagka yung may tapurok. Dahil nananahi tayo guys. <laughs> Magkakape tayo. Ba't parang ayaw matusta? Ah, nakamahina yung apoy. Ayun yung sirang burner guys. 189 guys sa Unitop yung tawag nito. Yung bagong burner.
Ayan na, kumanta na ang mga nagdadala ng basura, guys. Sana eh, may managot na sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan, guys. At mabawi lahat. Lahat ng ninakaw nila. Maparusahan ang magnanakaw. Dahil sa magnanakaw na nabaha. Nabaha-baha ang mga kababayan natin. Nalubog sa baha. Sila ang sarap ng buhay. Ang mga kababayan natin, naglubugan ang bahay nila sa baha. Ayan, luto na siya. Magtunaw tayo ng asukal, guys. Ano, tinidor itong nakuha ko pang. Ayan lang, guys, isang kutsara lang siguro yun. Wala pa isang kutsara. <laughs> Adik sa kape, guys. So, oops, lalagyan ko kape. Katang isip. Wala na tayong mag-isip. Ay, nasunog ang kape. Mapait. Ay, hindi na siya maano. Ano kaya itsura nitong banana cue natin? May kape. Banana cue with coffee. Mahilig sa sunog. Talaga naman. Tapurok na. Kinapihan pa. Pero magtitimpla din ako ng kape, guys. <laughs> Kakaunti lang naman nun. Wala pang kalahating kutsarita. Ay, way angay. Way angay, no? Mas masarap siguro kung chocolate o tablea. Ilalagay natin sa banana cue. Adik sa kape. Parang gusto ko pa talagang may kape siya. Gatas kaya. Ano na itsura ng banana cue natin. Walang magawa eh. Banana cue with coffee.
Overtime ta ngani hantod alas 8 niya. At may nilakad nga kami kanina, guys. Tatapusin ko yung blouse. At para makaumpisa tayo ng iba tahiin. Wala yun na sa kulay, ano. Parang walang asukal ay. Da, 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 da. Ako lang naman kakain. <laughs> Saka yung asawa ko, mister ko. Yan ang banana cue natin. Wala. <laughs> Banana cue may kape. Laksan ko yung apoy, guys, para ano, matusta na siya. Kahapon, nag-ihaw ako ng saging, ngayon nag-banana cue. At bukas, nilagang saging na naman. Yan na, luto na yan. Naputol ang video, guys. 3 minutes ko nang ininit yung kawali. Ewan ko bakit may napindot ako sa screen. Kaya hindi na nasama yung paglagay ko ng mantika sa camera, ay sa video. Yehe, ayan, luto na. Natusta na siya. O, di banana cue na. Kahit yan lang, ganyan lang, guys. Okay na yan sa akin. Okay. Thank you sa panonood, guys. Ilagay na natin dito sa plato. Palalamigin natin yan bago kainin. Habang pinalalamig, magtitimpla na ako ng kape ko. Yan. Oh, kahit tapurok, edi hindi na sayang. Thank you, guys. Hanggang dyan na lang.